Hindi lang pala kapangyarihan ang hawak ng mga pinuno ng mundo. Pati pala kayamanan, sobrang lawak din. Sa video na ito, kilalanin natin ang 18 pinakamayamang presidente sa buong mundo. Minsan mapapaisip ka talaga, serbisyo ba sa bayan o negosyo ba ang politika? Number 18. Nicolas Maduro ng Venezuela. Si Nicolas Maduro ay nagmula sa isang pook ng mga manggagawa at hindi nakatapos ng kolehiyo. Nagsimula siya bilang isang driver ng bus at naging leader ng union ng mga manggagawa. Mula noong 2013, siya na ang namumuno sa Venezuela. Siya ay naging aktibo sa politika bilang taga-suporta ni Hugo Chavez, ang leader ng Bolivarian Revolution. Nang maging presidente si Chavez noong 1999, sumali si Maduro sa kanyang kilusan at tumaas ang ranggo sa gobyerno. Nagsilbi siyang miyembro ng National Assembly at Speaker nito noong 2006 at naging ministro ng Ugnayang Panlabas na nagpapalakas ng relasyon sa mga bansa tulad ng Cuba at Russia sa loob ng halos 7 taon. Naging vice-presidente siya ni Chavez noong 2013 at nang magkasakit ng malubha si Chavez, pinili siya bilang kahalili. Pagkamatay ni Chavez noong March 2013, naging pansamantalang presidente si Maduro at nanalo sa halalan noong susunod na buwan at formal na nanumpa bilang presidente noong April 2013. Si Nicolas Maduro, ang presidente ng Venezuela, ay may isa sa pinakamababang sahod sa mga leader ng Timog Amerika, ngunit tinatayang may yaman siyang $2 million. Sa kabila ng malubhang problema ng Venezuela tulad ng hyperinflation, kakulangan sa pagkain at gamot, at mga brownout, nakakaya pa ni Maduro ang mamuhay ng marangya na hindi kayang tularan ng karamihan sa mga Venezuelano. Number 17. Anwar Ibrahim ng Malaysia. Si Anwar Ibrahim ay nagsimula ng kanyang pampublikong buhay bilang isang aktibista noong dekada 70, lumalaban para sa katarungang panlipunan at reforma sa edukasyon. Kilala siya sa kanyang Islamikong aktibismo at co-founder ng Angkatan Belia Islam Malaysia, isang kilusang kabataang Muslim. Noong 1982, sumali siya sa ruling party na UMNO sa ilalim ni Punong Ministro Mahathir Mohamad at mabilis na umakyat sa mga posisyon tulad ng Ministro ng Kultura, Kabataan at Palakasan, Ministro ng Edukasyon, Ministro ng Pananalapi, at pangalawang punong ministro. Inaasahan siyang magiging kahalili ni Mahathir, ngunit pagkatapos ng isang malaking alitan noong 1998, tinanggal si Anwar at ikinulong sa mga kasong katiwalian at sodomiya na inaangkin niyang may politikal na motibo. Sa kabila ng mga taon sa bilangguan, si Anwar ay nanatiling simbolo ng reforma, pinangunahan ang oposisyon at pinag-isa ang mga partido sa ilalim ng Pakatan Harapan Coalition. Pagkatapos ng isang makasaysayang pagkapanalo sa halalan noong 2018, nakatakda si Anwar na maging punong ministro.
Ngunit naantala ang kanyang pag-angat dahil sa mga isyung pampulitika. Sa wakas, pagkatapos ng mga taon ng laban, sumumpa si Anwar bilang ika-10 punong ministro ng Malaysia noong November 24, 2022. Si Anwar Ibrahim ay nagbawas ng paggastos ng gobyerno at tumangging gamitin ang isang Mercedes-Benz na limo na binili ng isang dating punong ministro na ngayon ay nakapiit dahil sa katiwalian. Sa kanyang kampanya, nangako siyang hindi tatanggapin ang buwanang sahod ng punong ministro na humigit kumulang $5,000. Gayunpaman, may malaking yaman pa rin si Anwar. Noong November 2022, idineklara niya ang $2.4 million na yaman. Number 16. Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng Philippines. Si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay ang nag-iisang anak na lalaki ni Ferdinand Marcos na namuno sa Pilipinas mula 1965 hanggang 1986 sa ilalim ng martial law. Nag-aral si Bongbong sa Pilipinas at sa ibang bansa, kabilang ang UK at pansamantalang sa Oxford University, ngunit may kontrobersya tungkol sa kanyang mga credential sa akademya. Nag-aral rin siya sa Wharton School sa US, ngunit hindi natapos. Bago maging presidente, nagsilbi si Bongbong sa iba't ibang posisyon sa gobyerno. Sa edad na 23, naging vice-gobernador siya ng Ilocos Norte at kalaunan ay naging gobernador. Nahalal siyang kongresista ng Ilocos Norte, bumalik bilang gobernador, naging kongresista muli at nahalal bilang senador. Tumakbo siya para sa vice-presidente noong 2016 ngunit natalo kay Leni Robredo. Noong 2022, tumakbo siya bilang pangulo, nakatutok sa pagkakaisa at nanalo ng landslide, naging ika-17 pangulo ng Pilipinas noong June 30, 2022. Hindi tiyak kung gaano karami ang yaman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang anak ng yumaong diktador ng Pilipinas. Ang huling ulat tungkol sa kanyang yaman noong 2016 ay nagpakita na mayroon siyang humigit kumulang $3.6 million o mahigit 190 million pesos. Gayunpaman, maraming mga nagsasabi na higit pa dyan ang kayamanan niya ngayon na naging presidente na siya ng Pilipinas. Number 15. Lawrence Wong Shun Sai ng Singapore. Nagsimula si Lawrence Wong sa kanyang karera sa Singapore Civil Service, kung saan nagtrabaho siya sa iba't ibang ministeryo tulad ng Trade and Industry, Finance at Health. Nagsilbi rin siya bilang Chief Executive ng Energy Market Authority at bilang Principal Private Secretary ng punong ministro na si Lee Hsien Loong. Noong 2011, pumasok si Wong sa politika bilang miyembro ng People's Action Party at nahalal bilang Member of Parliament para sa West Coast Group Representation Constituency.
Naging kinatawan din siya ng Marsiling UTGRC simula noong 2015. Noong June 2022, itinalaga siya bilang Deputy Prime Minister. Nang ipahayag ni Lee Hsien Loong na magbabalak siyang magbitiw sa pwesto noong Abril 2024, ipinili ni Lee si Wong bilang kanyang kahalili. Opisyal na naging punong ministro si Wong ng Singapore noong May 15, 2024. Bagamat hindi kasing yaman ni Lee na miyembro ng Board of Directors ng Sovereign Wealth Fund na GIC ng Singapore, may tinatayang yaman naman si Wong na umaabot sa $5 million. Malaki ang posibilidad na lumago pa ang kanyang yaman dahil ang sahod ng punong ministro ng Singapore ay humigit kumulang $2.2 million taon-taon, kaya't isa siya sa mga pinakamataas ang sahod na leader sa buong mundo. Number 14. Volodymyr Zelensky ng Ukraine. Nang maging presidente si Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong May 2019, tinatayang nasa $1.5 million ang kanyang yaman. Ngunit ayon sa mga ulat ng Forbes, ngayon ay tinatayang nasa $20 million na siya. Bago naging presidente, si Zelensky ay isang kilalang aktor, komedyante at producer. Siya ay sikat sa pagganap sa isang satirical na serye sa TV na tinatawag na Servant of the People, kung saan ginampanan niya ang isang guro ng kasaysayan na biglaang naging presidente ng Ukraine. Pag-aari din ni Zelensky ang tinatayang 25% na bahagi ng Kvartal, isang broadcasting company na kanyang co-founder. Sa isang nakakagulat na hakbang, pumasok si Zelensky sa politika noong 2019. Tumakbo bilang presidente sa ilalim ng isang partidong pampulitika na ipinanganak mula sa kanyang TV show. Sa kabila ng kakulangan sa karanasan sa politika, nakakuha siya ng malakas na suporta sa pamamagitan ng pangako niyang labanan ang katiwalian at magdala ng pagbabago. Number 13. Mark Carney ng Canada. Si Mark Carney, ang bagong punong ministro ng Canada, ay hindi nagmula sa tradisyonal na parliamentaryong background, ngunit meron siyang malawak na karanasan sa mga posisyon sa gobyerno. Mula 2008 hanggang 2013, siya ang gobernador ng Bank of Canada kung saan pinangunahan ang bansa sa gitna ng global financial crisis. Pagkatapos nito, nagsilbi siyang gobernador ng Bank of England mula 2013 hanggang 2020 at siya ang unang hindi British na tao na humawak ng posisyon na iyon. Bago siya maging isang central banker, si Carney ay nagkaroon ng karanasan sa pinansya habang nagtatrabaho sa investment firm na Goldman Sachs na nagbigay sa kanya ng malaking kita. Bukod sa kanyang taunang sahod na humigit kumulang 400,000 Canadian dollars, ay may malaki pa siyang mga ari-arian kaya tinatayang umaabot ang yaman niya sa $21 million. Pagbalik niya sa Canada, naging aktibo si Carney sa mga talakayan ukol sa ekonomiya at polisiya sa klima. Sa isang makasaysayang halalan, nahalal siya bilang punong ministro ng Canada, kaya't siya ang naging kauna-unahang leader ng bansa na may karanasan sa central banking. Number 12.
Emmanuel Macron ng France. Si Emmanuel Macron, pagkatapos magtapos, ay nagtrabaho bilang isang government finance inspector. Noong 2012, pumasok si Macron sa politika bilang Deputy Secretary General sa ilalim ni President François Hollande. 2 taon pagkatapos nito, itinalaga siya bilang Ministro ng Ekonomiya, Industriya at Digital Affairs, kung saan ipinagtanggol niya ang mga pro-business na reforma at nakakuha ng pambansang pansin. Noong 2016, itinatag ni Macron ang sarili niyang political movement, ang La République En Marche, na naglatag ng kanyang posisyon bilang isang centrist. Tumakbo siya para sa presidente noong 2017 at sa edad na 39, naging pinakabatang presidente sa kasaysayan ng France. Bagamat may mga ulat na nagkakaiba-iba ang tungkol sa kanyang net worth, tinataya ng Spears Magazine na nasa $31.5 million ang kanyang yaman. Number 11. Paetongtarn Shinawatra ng Thailand. Bago pumasok sa politika, si Paetongtarn Shinawatra ay isa muna siyang matagumpay na negosyante. Siya ang pinakamalaking shareholder ng SC Asset Corporation at isang direktor sa Thaicom Foundation. Nagsimula ang kanyang paglalakbay sa politika noong March 2022 nang maging pinuno siya ng Pheu Thai Family, isang mahalagang posisyon sa loob ng Pheu Thai Party. Noong October 2023, naging leader siya ng partido. Matapos alisin si Punong Ministro Srettha Thavisin ng Constitutional Court noong August 14, 2024, siya ay na-nominate at inaprubahan bilang kahalili noong August 16, 2024. Kaya't naging pangalawang babae at pinakabata na nagsilbi bilang punong ministro ng Thailand. Si Paetongtarn Shinawatra, anak ng bilyonaryo at dating punong ministro Thaksin Shinawatra, ay ika-apat na miyembro ng kanyang pamilya na humawak ng malaking posisyon sa bansa. Mayroon namang tinatayang net worth si Paetongtarn Shinawatra na nasa $258 million. Number 10. William Ruto ng Kenya. Si William Ruto ay lumaki sa isang simpleng pamilya at nagbenta ng manok noong bata pa siya upang matulungan ang kanyang pamilya. Nag-aral siya ng botany at zoology sa University of Nairobi, kung saan naging bahagi siya ng student leadership at mga church groups. Pumasok si Ruto sa politika noong unang bahagi ng 1990s bilang bahagi ng Youth for Kanu 92 group na sumusuporta kay Pangulong Daniel Arap Moi. Nahalal siya bilang Member of Parliament noong 1997 at mabilis na umakyat sa politika. Sa mga sumunod na taon, nagsilbi siya sa iba't ibang mahahalagang posisyon sa gobyerno, kabilang na ang Ministro ng Home Affairs, Ministro ng Agrikultura at Ministro ng Higher Education. Naging Pangulo si William Ruto ng Kenya noong September 2022. Si Ruto ay isa sa pinakamayamang leader sa buong mundo na may tinatayang net worth na $400 million. Kamakailan, kinailangan ni Ruto na talikuran ang plano niyang magbigay ng malaking pagtaas sa sahod ng mga politiko matapos ang malawakang pagtutol mula sa publiko. Ang kanyang kasalukuyang sahod ay humigit kumulang $15,800 Kada buwan, habang ang minimum wage sa Kenya ay nasa $118 o mahigit 6,000 pesos lamang kada buwan. Number 9. Cyril Ramaphosa, South Africa. Bago maging presidente si Cyril Ramaphosa, ay isa na siyang matagumpay sa negosyo. Itinatag ang Shanduka Group at naging isang kilalang business magnate. Nagsilbi rin siyang Deputy President ng South Africa mula 2014 hanggang 2018 sa ilalim ni President Jacob Zuma. Noong 2017, matapos magbitiw si Zuma, nahalal si Ramaphosa bilang presidente ng African National Congress. At noong 2018, naging pangulo siya ng South Africa na nagtuon sa mga reforma sa ekonomiya at pagsugpo sa katiwalian. Si Cyril Ramaphosa ay kumikita ng taunang sahod na humigit kumulang $173,000 matapos ang pagtaas ng sahod para sa mga halal na opisyal noong July 2023. Bagamat ang kanyang sahod ay halos 18 beses na mas mataas kaysa sa karaniwang kita ng sambahayan sa South Africa, iniulat na donasyon niya ang kalahati ng kanyang sahod sa mga charity mula pa noong 2018. Nagbitiw si Ramaphosa bilang chairman ng investment firm na Shanduka Group noong 2015 upang maiwasan ang conflict of interest at ibinenta ang kanyang bahagi sa kumpanya isang taon pagkatapos. Noong 2015, tinatayang ng Forbes na ang kanyang net worth ay nasa $450 million. Ngunit hindi tiyak kung gaano ito nagbago sa mga nakaraang taon. Number 8. Paul Kagame ng Rwanda. Si Paul Kagame ay lumaki bilang isang refugee sa Uganda at nag-aral sa Makerere University bago sumapi sa Rwandan Patriotic Front o RPF, isang rebeldeng grupo na binuo ng mga Tutsi exiles, kabilang na ang kanyang pamilya. Noong unang bahagi ng 1990s, si Kagame ay naging isang pangunahing leader militar sa RPF sa panahon ng Rwandan Civil War. Matapos ang Rwandan Genocide noong 1994, kinontrol ng kanyang mga puwersa ang Kigali, ang kabisera, at nakatulong upang tapusin ang genocide. Pagkatapos nito, naging Vice President at Ministro ng Depensa si Kagame sa transitional government na itinayo upang muling buuin ang Rwanda. Ang pamumuno ni Kagame ay may malaking papel sa pagpapatatag at pagbabago ng Rwanda pagkatapos ng genocide. Noong 2000, naging presidente siya matapos magbitiw ang naunang presidente at opisyal siyang nahalal noong 2003 at muling nahalal sa mga sumunod na eleksyon. Si Kagame bilang chairman ng Crystal Ventures ay mayroong estimated net worth na $500 million. Number 7. Recep Tayyip Erdogan ng Turkey. Si Recep Tayyip Erdogan ay lumaki sa isang working class na komunidad. Nag-aral siya ng economics sa Marmara University at maaga siyang pumasok sa politika. Noong 1990s, sumapi si Erdogan sa Welfare Party at naging mayor ng Istanbul noong 1994. Ang kanyang tagumpay sa pamamahala ng lungsod ay nagpatibay ng kanyang kasikatan.
Noong 2001, itinatag niya ang Justice and Development Party, isang konserbatibong partido pampulitika, at naging pinuno nito. Noong 2003, naging Prime Minister si Erdogan ng Turkey matapos alisin ng korte ang kanyang political ban na ipinataw dahil sa isang pagkakakulong para sa pagpapalaganap ng relihiyosong galit. Bilang Prime Minister, nakatutok siya sa mga reforma sa ekonomiya, pag-unlad ng infrastruktura, at ang pagsusumikap ng Turkey na sumali sa European Union. Noong 2014, nahalal si Erdogan bilang unang direktang nahalal na presidente ng Turkey. Kalaunan, ipinagpilitan niyang magkaroon ng mga pagbabago sa konstitusyon upang baguhin ang sistema ng gobyerno ng bansa at gawing presidential system na naaprubahan sa isang referendum noong 2017 na higit pang nagpatibay ng kanyang kapangyarihan. Bagamat tinatayang nasa $500 million ang kanyang estimated net worth, may mga ulat na nagsasabing maaari itong umabot sa bilyon-bilyon. Number 6. Ilham Aliyev ng Azerbaijan. Si Ilham Aliyev ay anak ni Heydar Aliyev, isang kilalang political figure na naging presidente ng Azerbaijan mula 1993 hanggang 2003. Nag-aral si Ilham sa Baku at Moscow at nakatapos ng degree sa International Relations mula sa Moscow State Institute of International Relations. Bago pumasok sa politika, nagtrabaho si Ilham sa iba't ibang posisyon kabilang ang pagiging sports official at negosyante. Naging bahagi siya ng pag-unlad ng sports sa Azerbaijan at kalaunan naging presidente ng National Olympic Committee. Noong 2003, habang humihina ang kalusugan ng kanyang ama, si Ilham ay inihanda upang pamunuan ng bansa. Pagkamatay ni Heydar, tumakbo si Ilham para sa pagkapresidente at nanalo sa eleksyon. Opisyal na naging presidente ng Azerbaijan noong October 31, 2003. Gayunpaman, ang kanyang pamilya ay may iba pang mga pinagmumulan ng yaman, kabilang na ang malalaking ari-arian sa ibang bansa. Ang net worth ni Ilham Aliyev ay tinatayang nasa $500 million o higit pa. Number 5. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ng Equatorial Guinea. Si Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ay nagsimula sa kanyang karera sa militar bago pumasok sa politika. Noong 1979, pinangunahan niya ang isang matagumpay na kudeta laban sa kanyang tiyuhin na si Pangulong Francisco Macias Nguema at nakuha ang kontrol ng Equatorial Guinea. Mula noon, pinamunuan ni Obiang ang bansa gamit ang kombinasyon ng military power, political deterrence, and patronage. Ang kanyang pamumuno ay kilala sa isang lubhang sentralisadong rehimen na may malaking kontrol sa yaman ng langis ng bansa, kaya't naging isa siya sa pinakamahabang naglilingkod na leader sa Afrika. Si Obiang ay namuno sa Equatorial Guinea mula noong 1979 at bagamat nag-iiba ang pagtataya ng kanyang yaman, ayon naman sa Forbes, ang kanyang net worth ay umaabot sa $600 million. Number 4.
Xi Jinping ng China. Si Xi Jinping ay naharap sa mga hamon noong kanyang kabataan, lalo na noong kulturang rebolusyon, nang mawalan ng pabor ang kanyang pamilya at ipinadala siya sa isang liblib na nayon para sa re-education. Pagkatapos nito, nagtrabaho siya sa iba't ibang lokal na posisyon sa gobyerno sa buong China. Noong dekada 90, nagsilbi siya sa mga pamumuno sa Fujian, Zhejiang at Shanghai. Ang kanyang karerang pampulitika ay nagkaroon ng malaking pagbabago noong 2007 nang siya ay italaga sa Politburo Standing Committee, ang pinakamataas na katawan ng paggawa ng desisyon sa China. Noong 2012, naging General Secretary siya ng Communist Party of China at Chairman ng Central Military Commission, na nagpatibay ng kanyang posisyon bilang de facto na leader ng China. Noong 2013, formal na nahalal si Xi bilang Pangulo ng People's Republic of China, isang posisyon na kanyang ginamit upang konsolidahin ang kapangyarihan at magsulong ng mga reforma na nakatuon sa paglago ng ekonomiya ng China at pagpapalawak ng pandaigdigang impluensya. Mayroon namang estimated net worth si Xi Jinping na humigit kumulang na $1.5 billion. Number 3. Donald Trump ng USA. Bago pumasok sa politika, si Donald Trump ay nagtrabaho sa negosyo ng real estate ng kanyang pamilya kung saan kinuha niya ang pamumuno at pinalawak ito. Naging kilala siya sa kanyang tagumpay sa pagdevelop ng mga real estate, lalo na sa pagtatayo ng Trump Tower sa New York City, pati na rin sa pag-aari ng ilang mga kasino at hotel. Noong 2015, inanunsyo ni Trump ang kanyang kandidatura bilang presidente sa ilalim ng Republican Party na nakatutok sa reforma sa imigrasyon, proteksyonismong pang-ekonomiya at mga polisiya ng America First. Sa kabila ng mga unang pagdududa mula sa mga eksperto sa politika, nakuha niya ang nominasyon ng Republican Party at tinalo ang Democratic nominee na si Hillary Clinton sa halalan noong 2016. Si Trump ay naging ika-45 na Pangulo ng Estados Unidos noong January 2017. Muli naman siyang nahalal bilang Pangulo ng Amerika noong taong 2024. Si Donald Trump ay hindi lamang isa sa mga pinakamayayamang leader ngayon, kundi pati na rin ang pinakamayamang Pangulo ng USA. Ayon sa Forbes, ang estimated net worth ni Donald Trump ngayon ay nasa humigit kumulang na $4.9 billion. Number 2. Kim Jong-un ng North Korea. Bago maging pinuno ng North Korea, si Kim Jong-un ay kasangkot sa mga aktibidad militar at pampulitika ngunit nanatiling low profile. Noong 2009, siya ay ginawa bilang isang opisyal ng militar at noong 2010, nagsimula siyang magpakita sa publiko na nagbigay ng senyales na siya ay magiging tagapagmana ng liderato. Matapos pumanaw ang kanyang amang si Kim Jong-il noong December 2011, Mabilis na inihanda si Kim Jong-un upang ipagpatuloy ang pamumuno. Siya ay formal na idineklara bilang pinuno ng North Korea at unti-unting pinagtibay ang kanyang kapangyarihan. Kinuha ang kontrol sa parehong militar at gobyerno. Ang kanyang pamumuno ay pinangungunahan ng matinding focus sa pag-unlad ng militar, kabilang ang mga nuclear weapons tests at isang mahigpit na rehimen na mahigpit na kumokontrol sa populasyon. Si Kim Jong-un ay pinaniniwalaang may estimated net worth na $5 billion mula pa noong 2013. Number 1. Vladimir Putin ng Russia. Si Vladimir Putin, matapos maging presidente, matapos makumpleto ang kanyang edukasyon, ay sumali sa KGB, ang ahensya ng seguridad ng Soviet Union, kung saan nagsilbi siya bilang isang espiya, kabilang ang isang posting sa East Germany noong dekada 80. Matapos ang pagbagsak ng Soviet Union noong 1990, pumasok si Putin sa administrasyon ng lungsod ng St. Petersburg, kung saan mabilis siyang nakilala. Noong 1996, lumipat siya sa Moscow at sumali sa administrasyon ni Pangulong Boris Yeltsin. Noong 1998, naging pinuno siya ng Federal Security Service, ang kahalili ng KGB. Noong 1999, inappoint siya ni Yeltsin bilang punong ministro. Nang mag-resign si Yeltsin nang hindi inaasahan, itinalaga siya bilang acting president. Nanalo si Putin sa halalan noong 2000 at naging pangulo ng Russia hanggang ngayon. Ayon naman kay Bill Browder, dating CEO ng Hermitage Capital Management na nagbigay ng testigo sa US Senate Judiciary Committee, tinatayang ang net worth ni Putin ay nasa $200 billion.